<laughs> Hi guys! Hello po! Nagbabalik po tayo at syempre, andito na naman tayo sa Hinaguan. At may good news talaga ako. Ang good news po natin ay ang pagdating nila Brenda dito sa kanyang um, Hinaguan Farm. At hindi lang po siya nag-iisa, kumbaga may kasama pa po siyang mga angels. Mga angels! <laughs> Hindi, ang mga angels niya ay sina Jigjag at saka si Inday Katok. So sila pong tatlo ang nakauwi at si Ma'am si G ay naiwan po doon sa Maynila kasi may mga task pa si Ma'am si G sa Maynila. Uh, may mga sikasuin muna siyang mga um, negosyo, <laughs> negosyo, negosyo, at saka yung boyfriend niya doon sa ano, <laughs> joke lang. At syempre guys, so ngayon, andito po tayo ngayon ay um, ipapakita ko po sa inyo yung mga kaganapan dito sa Hinaguan at ang pag-revenge, uh, pag-revenge, <laughs> hindi, ang pagpatrabaho sa mga A-house ni Madam at um, titingnan po natin isa-isa ngayon yung kanyang mga um, ginagawang um, improvement dito sa Hinaguan Nature Farm. At syempre, nakita naman natin dyan si J. Ford na mag, um, anong gawin ni J. Ford? May, may, may floor wax at may mga varnish. Iwan po natin anong gagawin niya dyan. At isa-isahin po natin, ipakita ko sa inyo kaganapan dito ngayon bago dumating si Brenda. Kaya, <laughs> tara na! <laughs> Let's watch this. So ayun po guys, oh. Buti na lang, ano, kahit baha ngayon, buti na lang mahina na ngayon yung tubig. Oo, pero yung daanan po natin ay matubig pa rin pala. At yung ano natin, yung tubig kulay kopi ko po. At dito tayo dadaan at wala pong daanan dyan sa ating dadaanan ngayon. Oo. Grabe. Ayun pala guys, oh. Yung um, daanan pala natin ay doon. Nasira po ng bagyo. Oo, nasira. Ayan, oh. Nasira. Ganyan po naman, ganyan po ang mangyayari pag sobrang um, baha dito sa Hinaguan. Natatapon po yung ating daanan. So dito tayo dadaan ngayon sa uh, um, daan na hindi natin dinadaanan kasi ibang daanan din kasi ito eh. So dito muna tayo dadaan, temporary. Oo. So dito tayo guys. Hmm. Diba? Kasi ito kasi nakaano kasi sa lubid eh, nakakapit kasi, kasi ito sa lubid. Yan po yung lubid, oh. Oh, diba? Hmm. Yan guys, oh. Hmm. Ang hirap lang dito ay madu- sobrang dulas. Ayan.
Diba? Ayan, oh. Mm. So ayun guys, oh. Sila po yung gumagawa ng trabaho ngayon. At nasimulan na po talaga yung unang A-house na A-house one. Ayan, tinanggal na po yung mga lumang mga um, ano tawag ani? Nipa? Oo, lumang nipa. Kasi nabubulok na po siya. At syempre, tapos na po yung ating A-house one.
Ato, ito na, ito, ito. Ano ko sumilo?
Oh, di ba? Anong suggest niyo? Maganda ba?
Ano lang niya?
Mm-mm.
No probs.
At dito naman.
Pasingot tayong ta.
Ha?
Papa kay kayong.
Uy, pagkagwapa. Kaloy, basta gwapa. <laughs> Kaloy, basta gwapa. <laughs> Mm-mm. Di ba? So, ngayon. So, dito na naman sila sa pangalawang A-house. Mm. Dili ba init sa sulod pag kuan kanang kuluro?
Pili na kay. Kay hangin. Kay hangin.
Sa na picture? Uy! Kailan ba sa picture? Diba guys? So, ito naman yung tinanggal nila. Mm. Diba? So, ngayon guys kasi, itong mga e-house natin ay lahat po yan um, lalagyan ng um, kuluruf. Ayan. So, nasimulan na po talaga. Ayan. Si J Ford.
Kailangan daw, kailangan daw.
Ayan po si J Ford guys. Oh.
And then, eto nga pala yung mga nagba-upload ba.
So ngayon guys, so magtatrabaho muna si J Ford dito sa loob. Oo, di ba? So, um, iwan ko mag, anong gawin niya dyan. Magbabarnish po siya sa mga A-house. So dito po tayo ngayon. Thank you, Dai. So dito po tayo ngayon guys. Oo. Di ba? Mm. So ngayon guys, andito tayo ngayon sa Sapa kung saan po natin i-update ang mga uh, mga nangyayari at kaganapan dito sa um, um, nature, um, Hinaguan. <laughs> So ngayon, uh, titingnan po natin kasi nga, um, 'di ba sabi ko nga sa inyo sa aking uh, last video na may kaganapan ditong ikakasal sina Bimbo at uh, Donna. So ngayon guys, ay may print up po ngayong mangyayari sa um, ano ni Donna at ni Bimbo na picture, uh, pictorial ata niya. So dito tayo muna sa ano sa baba ng um, Um, sapa kasi, ang sapa kasi is maano eh, parang ma, ma, ma lubog kumbaga, um, kasi may bagyo. So ito yung sapa natin, no. Ayan yung kulay ng ating sapa, sobrang lubog. So dito tayo guys sa ano, um, dito ay tin- nagtatrabaho po dito yung ating mga trabahante. Ayan. Uh, tinatrabaho po nila dyan kasi simintuhin daw ata ni Brenda dito. Magsisimiento po ata sila Brenda dito. Ayan po, tatlong ano, tatlong ano po dito, tatlong ano po siya, tatlong layer po siya dito na tatrabahuin ng ating mga trabahante. Diyan po, dito po guys, o dito. Dito po, sa likod ng ating C R or dito po sa um, likod ng, ay baba ng ano, ng billiard. Dito po sila nagtatrabaho. Ayan, binubungkal na po nila yung kanilang uh, lupa para mapantay. At sila po ay nagpapahinga pa, pa po muna. O, di ba? O, dyan. Ah, ayan. <clears throat> So, dito naman tayo guys. Dito naman tayo mga mamshi. Dito naman, nung isang araw ay hindi pa po talaga siya um, ganito ka, ka-flat. Ngayon ay na-flat na po siya kasi nilagyan na po ni, pinalagyan na po ni Brenda ng uh, mga bato para yung pagbaha dito ay hindi um, papunta doon or lalawak siya lalo, di ba? So dito guys, oh. Mm, mm. Nilagyan na siya ng bato. <clears throat> May bato na po sa baba. Sa gilid pala, may mga bato na po sa gilid at nakatambak na lupa. Hanggang doon po sa dulo. Hanggang dito. Mm. Hanggang dito siya guys. Hanggang dito pala oh. Ayan. Hanggang dito. So flat na po talaga siya. Mm. <clears throat> Dito guys. Flat na. Mm. Nakalinya na po siya guys doon oh. Mm. Di ba flat na siya? So ngayon guys, dito tayo. Sila po dito guys oh. Nag-ano ng mga bato. Nag-ano sila ng mga bato guys. Mm. Sila. Para, di, para po dito po yan guys oh. Para po dyan yan. Kaya sila po ang mga bato po na dyan kinuha para dyan po ilagay nila oh. Dyan. Mm. Dyan po kasi nilagay nila yung bato. Oh, dyan po nila ipapile po yan para mas maganda po. Ay! <laughs> Hmm, so ayan guys. Oh, let's go! Sila po, sila puloy po. Sila po yung mga lumang trabahante po natin. Oo, dito. Kaya trabaho muna sila guys. Bye!
Oy, naon sa dia?
So ayan guys, sila po yung mga trabahante natin.
Naon sa dia ba? Ina kay mga kwarta niya din.
O diya ra ka! So ayan guys, oh, sila na po ni, ni Donna at um, Bimbo ay mag um, gagawa ng prenup dito sa um, Hinagu dito sa ano sa Hinaguan Nature Farm. Ayan. Dito po sila gagawa ng nature ano ng prenup at yan po yung mga ano nila.
Wala, permanent makeup ni mo na ba?
<laughs> Permanent makeup yun.
Para
Brenda!
permanente na itong ba?
Fresh.
Permanente.
Mm.
Kaya mo tarong video sa una oh.
Hala pa sa Judy Ann Santos. Rico yan. <laughs> Sa ilang ko ang movie, atong sa ito nga movie gali nga
Tabing sapa.
oh sa sapa.
Tabing ilog.
Kwan.
Tabing ilog.
<laughs> Oh, tam
Dili man ito kani. Sa sisi.
Maging sino ka man.
mm.
Ah.
Ha? <laughs> Maging sino ka man.
Taas ang mata, taas. Ubos imay. Palibat.
Pael ba, pael?
Siyempre, ganun talaga ang buhay.
Ano hindi ako lang
Horot ang foundation. Sabihin mo.
Ali ma, personala lang, personala ay na i-comment.
Dagan sa kakita.
Tabok na din na.
Ala, ala si Manang nga, giuno man ang
Hi guys, papunta na po kina Madam ngayon kasi sila Madam ay pauwi na po sila. At uh, dito na po ako ngayon sa sapa. O, sobrang baha pala ngayon dito. So ngayon guys, alam niyo guys, yung ano nila dito guys, ay yung hagdanan nila doon or daanan na kawayan ay nasira po at inaanod, inaanod po ng ano ng um, sapa kasi sobrang lakas talaga ng ulan kagabi. So ngayon dito naman tayo, um, sobrang lubog talaga yung tubig ngayon guys eh. Kaya tingnan po natin. Kaya punta na tayo doon sa Hinaguan guys. Bye! Kaya hanggang dito na lang muna tayo guys ha, kasi um, marami pa, marami pa pa tayong gagawin at mga Video um, gaganapin dito sa Hinaguan Nature Farm. Kasi um, yung mga trabante po natin dito, nagtatrabaho muna sila at si si um, sino ngayon? Si Bembo at saka si Donna ay nag, um, gumagawa pa po sila ng prenup um, video para sa kanilang kasal. At by the way, congratulations kay Donna at kay Bimbo. Kaya see ya guys and God bless. Bye! <laughs>